Ay po, nandito pala ako sa mga souvenir dito sa department store. Dito yan sa S M San Fernando. Bumalik ako dahil nga mayroon pa akong gustong bilhin. Ipamimigay sa aking mga kasama sa trabaho. Dahil nga mayroon akong mga close-close sa trabaho at saka pag magbi-vacation ba sila, mag ay kani mag-vacation masing asa, pagbalik nila na ako na na siya pasalubong sa ako. So ako naman ngayon mo mo mobalik lang pod ko nga tagaan siya pasalubong. So palit ko guys, nangita ko kani parang magnet siya pero kanang nakabutang Philippines. Yung anak ko nakabili siya ng chip kasi nga ibigay daw niya sa kaibigan niya. So ayan guys, sa kaikot-ikot ko, ayan marami silang mga chips. Siguro na ilang chips mga organic, no? Unya na ay mga sungka, parang Pinoy typisch Pilipino gyud na siya nga sa tuba gani sa sa tuba murag ingani man gyud akong nakian may mga sungka sa mga ngana ba. Unya pagkahuman naa sila mga kaniang mga kahoy o kaniyang uh, plato or kaniyang ngana ba kanang dukdukon sa mga bawang. Gusto na kong palit pero sobra-sobra naman ko sa kilo, di pwede kasab-an na pud ko. Unya naay kalo. Basta naa sila yung mga marami ding baligya and then naa sila organic chips. Tapos naa sila itaas ang bandila ng Pilipinas. And then pagkatapos yan, iwagayway, charis. So pagkatapos ko pag-ikot-ikot, nagbayad na ako sa cashier. Sabi ko sa kapatid ko, nagutom ako, punta tayo ng Chowking. Doon na lang tayo mag-lunch. So guys, ayan, nag-order na ako. So nag syempre, di pero may mawala ang kangkong na favorite ko. Tag-isa kami ng sister ko at saka nag-order siya ng sabaw. Ako di ayaw ko ng sabaw. So ako chicken and may chips na iyan na po siya gusto ng sabaw and may iced tea. Unya katong rice. And then pagtapos sa Chowking gusto ko may himaga. So pumunta kami dito sa Starbucks kasi gusto kong uminom ng strawberry, a frappuccino strawberry, parang ganun siya. Gusto ko ditong bumili sa Starbucks. Alam mo, may, may gusto ako dito yung parang drink sa water. Pero signature siya yung may, na, may name siya. So, three thousand man pod. Uy, kamahal man pod kaayo. So, dahil isip ko, diri na lang kong palit sa Germany kay i-Amazon na lang, barato pa. Charis. So guys, pagtamo na, pagkatapos na mo sa Starbucks, aw, diri na pud mi sa garing favorite sa akong igsuon nga mga bituka-bituka sa baboy, unsa ba na oy. Pero dahil di, di naman ko na kaya mo kaon, yung kapatid ko adik na adik, yung gustong-gusto niya, ayan, nag-order kami. So yan yung naganap namin ngayon buong araw. Salamat sa panonood.